Yun, shout out nga pala sa mga bago nating kaibigan kanina. Ayan, marami tayong na-follow kanina. Pakita ko lang sa inyo tong garden ni Papa. Ayan, marami siyang sitaw dito. Mm. Pero hindi pa namumunga. Pero tingin ko malapit na ito mamunga mga to. Ayan. Tapos ito, ito kinakain to dito sa amin. Ayan, para siyang lasang ano, alugbati. Masarap to sa sinigang, pero pwede mo rin siyang gisahin. Tapos ito, may mga kamuting kahoy dito. Mga tinanim ni Papa to eh. Maganda maglaman kamuting kahoy dito kasi ano, buhangin. May papaya maliit pa. Yan yung sitawan, o diba? Pag namunga yung mga yan, marami yan. O, pag wala kang ulam, pitas ka lang dito. Ano to? Uy, ito nga pala yung pinya. Mhm. Chinese ano yata to? Chinese pineapple. Yung marami siyang ano, maraming sanga. Ang tawag yung ang tawag dito na nga. Basta marami siyang talbos. Ito yung normal na pinya lang to. Parang pwede na to ah. Hinog na yata to, no? Dilaw na eh. Ayan oh, madami pa dun. Oh, may mga atis din dito. Parang pwede na to ah. Mukhang may mimeriendahin ako mamaya. Ay! May mga bunga pa pala dito. Ayan oh. Wait lang, aray ko. Daming tinik. Oh, ayan oh. Ito yung maraming ano, sanga. Ano ba? Hindi makita. Yan, basta bunga yan. Ayun pa isa oh. Makita. Yan. Bunga rin yan. Uh-huh. Mukhang pwede na tong isang to. Tanong ko kay Papa. Tapos, kapag mahilig ka sa sili, meron din ditong sili. Ayan. Oh. Sili. Hmm. Madalang mahinugan ng sili dito kasi kada may isa sawsaw, pitas. Pitas lang ng pitas. Ito may saluyot.
Hmm. Marami ka mapipitas dito. Ito sili pa uli oh. Tapos diyan kami nag-iigib sa balon. Yan. Yung nakatakip na yan. Panghugas, panglaba. Ito si Papa, nagagawa ng ano. Pa, pwede na yata yung pinya dun. Yung kulay dilaw.
Si Junri man yun.
Kay?
Junri.
Kay Junre, kainin na natin.
Hatiin mo lang. Ay, meron ko natin.
Okay, ito yung ginagawa niyang tarik.
Kasi mo naman.
Pwede na yun? Pwede pitasin yan?
Hmm.
Ito yung aking mga alaga dito. Bibi! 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 Oh. Bakit? Ito si Pandak. Hmm! Ang bigat-bigat. Lang guys, sa mga hindi pa natin napapaliparan ng tala dyan, magbakas ka lang.